Ang twenty twenty-five B R P Jose Rizal-Class Frigate ay isa sa pinakabagong unit ng Philippine Navy na nagpapakita ng advanced na teknolohiya sa larangan ng naval warfare. Sa kamakailang isinagawang missile launch tests, napatunayan ang kakayahan nito bilang isang modernong frigate na kayang makipagsabayan sa mga barkong pandigma ng ibang bansa. Ang pangunahing armamento nito ay binubuo ng surface-to-surface missiles gaya ng Hanwha S S M seven zero zero K C Star anti-ship missiles na kayang umatake ng target sa malalayong distansya gamit ang skimming flight profile. Mayroon din itong surface-to-air missiles na inilalagay sa Vertical Launching System, V L S, na nagpoprotekta laban sa aerial threats gaya ng eroplano at missiles. Bukod dito, ang frigate ay may Oto Melara pitungput anim na millimeter Super Rapid Gun na epektibo laban sa surface at air targets, pati na rin ang dalawang tatlumpung millimeter secondary guns para sa malapitang depensa. Ang torpedo launch system nito ay kayang tumarget ng mga submarino gamit ang napaka-advanced na sonar system gaya ng hull-mounted sonar at towed array sonar. Sa navigation at combat management system, gumagamit ito ng Hanwha Naval Shield Integrated Combat Management System na may kakayahang mag-integrate ng sensors at weapon systems para sa real-time na situational awareness. May flight deck ito na kaya ang medium-sized naval helicopter gaya ng A W one fifty-nine Wildcat na may kasamang sonar at torpedoes, na nagpapalawak pa ng anti-submarine capability. Ang advanced radar system nito ay binubuo ng three D surveillance radar para sa long-range detection. Sa tulong ng missile launch tests, napatunayan ng B R P Jose Rizal-Class Frigate na handang ipagtanggol ang karagatan ng Pilipinas gamit ang makabagong teknolohiya at matatag na firepower. Isa itong simbolo ng makabagong Philippine Navy sa bagong panahon.